Yung matanda mga idol. Grabe siya. Itim. Ito. Yung matanda. Uy. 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 Ano nagawa mo? Ha? Ano to? Uy. Nagawa niyo. Mga idol, nakita ko kanina. Parang siguro lalaki na sa kuwan. Yan mga idol, patuloy tayo sa ating pag-vlog. Continue tayo. Nagtatago ko dito sa may saging mga idol. Saging na naputol. So ngayon, may nakita ako kanina parang something. Pero ngayon, pupunta natin yung bahay ulit. Samahan nyo pa ako ha. Sa lahat ng mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at i-click niyo yung bell button para updated kayo sa lahat ng mga bago natin mga upload. Kaya tara, let's go. So yan mga idol, ang dami namang mga hayop dito. Sino kaya may-ari ng mga manok at saka may kambing? At may ano pa dun mga idol, oh, hindi ko alam yung nakaitim kanina nagtatago dun sa unahan. Ay. Ngayon, focus tayo dito mga idol sa bahay na to. Nakita natin kanina yung lalaki na ayaw magsalita. Andun yung bahay. So ngayon, lalapitan pa natin. Magmanman tayo kung ano makikita natin dito. So ayan, malapit na tayo mga idol. So sa lahat po ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon sa hapon na ito, ay, daming lamok. Panoorin nyo ang video na to at may kakaibang nangyari dito. Ah, ano to? Parang kinagat ako ng langgam dito. Uh, sakit. Mga idol. So yun mga idol. Ah.
Ano yan? Uy. Hala. May tao pa doon sa may duyan, oh. Ano yan? Hala. Uy. Yung matanda. Anong ginagawa nila? Eh. So yun mga idol, oh. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko mga idol. Matanda. Ayan, at may kasama pang manok. Ayan yung manok nila. Nakaitim. At saka yung matanda mga idol. Hala, matanda pumapatol pa rin sa... Diyos ko, totoo ba itong nakita ko? Grabe. Hindi ako, hindi ko inasahan to mga idol. Ah, kakaiba naman to. Lapitan natin. Uy. Hala. Hala. Yung matanda mga idol. Grabe siya ha. Hindi kaya mga... Ano to? Yung matanda. Uy. Bilis na. Parang hinila. Ano kaya gagawin nila? Nandyan sila sa likod. So mga idol, parang agresibo yata matanda na yun. Parang hinila pa doon sa likod ng lalaki. Ano kaya gagawin nila? Baka mag-asawa to mga idol. At bakit matanda? Bakit nandito yung matanda? <clears throat> Hindi ako makapaniwala mga idol sa nakita ko. Parang bata pa naman yung lalaki. Pero yung kanina matanda. Ang liit-liit na eh. Pumapatol pa rin sa bata. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Hala, tingnan niyo mga idol. May ginagawa silang kababalagan dyan, oh. Ah, sila pala may-ari ng mga hayop dito. Siguro sila may-ari dito mga idol. Alam ko aswang yung matanda na yon. Alam ko aswang. So yan mga idol. Nandyan pa rin sila sa likod. Yung matanda at saka yung lalaki. Parang kakaiba ito ha. Parang batang-bata pa yung... Parang batang-bata pa. Nakapagtataka. Matandang matanda na yung babae kanina. Pero parang napaka-agresibo pa. Ay nako. So mga idol, maghihintay tayo kung lalabas ba sila dyan. Dyan sa bahay na yan.
Ala. Uy, ano yan? Ala. Uy, ano ginagawa? Yung matanda. Uy. Grabe ma. Anong ginagawa niya? Mga idol, ang laki naman ng tao na yan. At napaka-agresibo ng lalaki mga idol. Delikado to. Ayan oh. Yung matandang ano. Grabe. So ito mga idol. Ang gusto ko sana uh, pakiusap sa kanilang dalawa. Pero parang may ginawa silang, may ginawa silang kababalaghan dito. Baka madisturbo ba? Pero wala lang akong magagawa mga idol. Dapat kausapin natin sila kung saan papuntang baryo. Magkukunwari tayong naliligaw para maobserbahan natin kung anong reaksyon nila. Tao po. Tao po. Magtatanong lang sana ako kung saan papuntang baryo. Kasi naliligaw po ako eh. Pasensya na po sa disturbo ha. Na, hindi, hindi ko wala, hindi ko kasi alam kung saan papuntang baryo. Mga idol, parang hindi sila umimik. Tao. Eh, parang nakakatakot naman. Ala, parang kawawa naman yung si nanay. Parang mak- hindi mak hindi gaanong makalakad. Huwag kayo nga alis kasi magtatanong lang naman ako eh. Hala, saan ba sila pupunta? Kayo bang may-ari dito sa bahay na to? Bakit kayo umalis? Su- su- ah, su- su- susundan natin. Sandali lang, saan kayo pupunta?
Di naman ako masamang tao na ano lang ako dito, magtatanong lang kung saan papunta. Ala, may daanan dito. Baka dyan siguro papunta. Sandali lang. Susundan natin ito mga idol. Parang may kakaiba sila sa kanilang dalawa. Matandang matanda na. Di kaya ano to, mag-ina o mag-asawa. Nakawala na sila. Sana kaya? Baka mawala. Hala. May... Nawala sila. May daanan pala dito. Bakit biglang nawala? Malapit na siguro to sa baryo ba? Bakit bigla silang nawala dito? Ang bilis naman ah. Uy! Hala! Sandali! Ano nga? Anong ginawa mo sa matanda? Ha? Uy! Ay, ito tingnan nyo. Hala! Diyos ko. Ano nangyari dun sa matanda? Hala. Ayan o. Ayan mga idol, bumalik sila. Ayan. May kakaiba talaga sa kanilang dalawa mga idol. Hindi ko alam kung uh, pamilya ba ito o napakalaking tao. So mga idol. Mm. Bumalik sila dito sa kanilang bahay. Malapit na po magabi. Hala. Ano yun? Parang may nakita ko sa may bintana sumilip. Parang dito.
Walang tao. Kakatakot. Ala, ano yun nasa taas? Nakakatakot naman to. Sa likod. So yan mga idol. Wala sila dito. Ewan ko kung, kung saan sila pumunta. Basta nandito lang sila kanina nung nakita ko. Totoo kayang sila, may, sila yung may-ari dito. Ang dami kasi mga hayop dito mga idol iniwan. Ayan mga idol. Ang dami mga hayop dito. Tao po, nakakatakot naman. Parang dito sila magsasaing siguro. So ayan mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, nandito tayo sa bahay na sinasabi nilang kakaibang bahay. At ang nakatira po dito ay mga aswang. Pero hindi ko pa alam kung mag-asawa to sila mga idol o mag-ina. Hindi, hindi ko pa alam talaga kung anong istorya dito. Kaya sa lahat ng mga viewers natin nanonood, panoorin nyo pa itong mga vlog ko. Marami pa tayong i-explore dito sa area na to. Nag-iisang bahay lang dito sa gitna po ng mga sagingan. Siguro may ari po sila ng mga lupa dito, pero parang kakaiba naman sila, no? Parang mga aswang. Hey. Huwag natin banggitin yung aswang. Kakatakot. Hindi ko na sila makita dito mga idol. Hindi ko na sila makita dito. So yan mga idol, pagsamantala muna tayong aalis at magtatago. Baka maabutan tayo ng gabi dito. Pero huwag kayong mag-alala mga idol. Dapat makumpirma na natin ngayon kung totoo talaga mga aswang sila, ha. Samahan niyo pa ako. Hindi ko pa alam kung anong... Diyos ko, anong klaseng lugar to? Bakit nakakatakot dito mga idol? Walang kabay-bahay dito.